Sa gitna ng kinubkob na lungsod ng Mariupol sa Ukraine, pabaluktot na nakasubsob si Private First Class Oleksandr Ivantsov sa ilalim ng malamig, madilim na kaibuturan ng Azovstal Steel Plant. Ang kanyang napakasakit na kwento, isa sa paglaban, katatagan at pagtakas, ay nagpinta ng isang napakagandang larawan ng diwa ng Ukrainian laban sa pagsalakay ng Russia. Kung paano nakatakas ang isang sundalong Ukrainian mula sa kinubkob na Azovstal Steel Complex sa Mariupol at nakalusot sa 125 milya patungo sa teritoryo ng Ukrainian. Matapos mapalibutan ng mga tropang Ruso ang Azovstal Steel Plant na matatagpuan sa Mariupol, ay patuloy ang pagsisikap ng mga Ukrainians na ipagtanggol ang natitirang stronghold nito at para na din maprotektahan ang daan-daang sibilyan na kasamang nagkukuta sa lugar. Subalit nauubusan na sila ng mga bala at supplies ng pagkain at gamot. Dahil dito, wala nang nagawa ang pamahalaan kundi isuko ang planta para sa kapakanan ng mga sundalong Ukrainiano at sibilyan sa loob. Kaya labag man sa kalooban ay inutusan ni Pangulong Volodymyr Zelensky ang mga sundalong Ukrainian na ibaba ang kanilang mga armas pagkatapos ng 80 araw na paglaban at sumuko na lamang. Ngunit may iba pang ideya si Private Ivantsov. Ayon mismo sa mandirigma, nagdesisyon siyang pumasok sa misyong ito at napagtanto niyang buhay ang magiging kapalit para ipagtanggol ang kalayaan ng kanyang bansa. Paggunita niya, handa siyang mamatay sa labanan, ngunit sa moral na paraan, hindi siya handang sumuko. Alam niyang medyo nakakabaliw ang kanyang plano, ngunit noong panahong iyon, kumbinsido na siya, mas malaki ang tsansa niyang mabuhay sa pamamagitan ng pagtatago kaysa sa pagsuko ng sarili sa mga Ruso na ang malawakang pang-abuso sa mga prisoners of war ay hindi kaila sa mga tropang Ukrainians. Kaya't nabutas siya sa isang pader para makarating sa isang maliit na lagusan. Nagtago ng ilang mga supply at nagplanong manatiling nakatago sa loob ng 10 araw. Umaasa na ang mga Ruso na kumukontrol sa nasirang planta ay magpapabaya sa kanilang pagbabantay doon at hindi mag-aksaya ng panahon upang galugarin ang pinakailalim na lugar ng planta. At ligtas siyang gumagapang sa mga guho nang hindi napapansin at makapasok sa lungsod na minsang tinawag niyang tahanan.
Ngunit hindi doon nagtatapos ang kanyang pagdurusa at makalipas ang isang linggo, naubos na niya ang 6 na lata ng nilagang manok at 10 lata ng sardinas at halos lahat ng 8 1.5 liters na bote ng tubig na itinabi niya. Unti-unti na siyang nanghihina, na dehydrate at kung ano-ano na ang kanyang iniisip. Napagtanto niya na kailangan niyang umalis dahil hindi na siya tatagal doon sa susunod pang 3 araw. At iyon ang kanyang magiging katapusan. Ang salaysay ni Private Ivantsov tungkol sa kanyang pagtakas mula sa Azovstal ay sinusuportahan ng mga larawan at video mula sa lungsod at pabrika. At ito ay napatunayan ng mga nakakataas na opisyal at sa pamamagitan ng mga record ng medikal na nagdodokumento sa kanyang paggamot pagkatapos niyang makarating sa teritoryong kontrolado ng Ukraine. Gayunpaman, ang kanyang kwento ay tila napakalayo kung kaya't isinailalim siya ng Security Service ng Ukraine sa isang polygraph test upang tiyakin sa kanila na siya ay hindi isang double agent. Nag-atubili siyang ikwento ang buong pangyayari upang protektahan ang buhay ng mga sundalong Ukrainian at mga sibilyan na tumulong sa kanyang pagtakas. At hawak pa rin ng mga tropang Ruso sa Azovstal plant bilang mga prisoners of war. Si Private Ivantsov, 28 taong gulang, ay libo-libong milya mula sa Ukraine nang simulan ng Russia ang full-scale invasion nito noong February 24, 2022. Siya ay nagtatrabaho bilang isang maritime security agent na itinalaga upang protektahan ang mga barko mula sa mga pirata ng Somalia sa Gulf of Aden malapit sa Red Sea. Siya ay naninirahan sa Mariupol sa loob ng 8 taon kung saan nagiging maunlad ang lungsod at isa din siya sa gumagawa ng mga kalsada at parke sa lungsod. Pagsapit ng ika-14 ng Marso, siya ay sumapi sa Azov Regiment, isang dating grupo ng milisya na natiklop sa militar ng Ukrainian at nangunguna sa pagtatanggol sa planta ng Azovstal. Noong panahong iyon, ang labanan para sa Mariupol ay matindi at ang lugar na ito ay isa sa pinakamabagsik na digmaan habang walang pakundangan na pinapasabog ng mga Ruso ang lungsod. Libo-libong sibilyan at sundalo ang naipit sa loob ng masalimuot na network ng mga bunker sa ilalim ng planta. Habang ang mga puwersang Ukrainian ay lalong naging desperado, ang pamunuan ng militar sa Kiev, ang kabisera ng Ukraine, ay nagpasya na magsagawa ng isang matapang na operasyon upang lumipad bilang suporta sa mga linya ng kaaway. Dito nagboluntaryo si Private Ivantsov para sa misyon. Alam niya na ito ay one-way ticket at wala nang balikan pa.
Ika-25 ng Marso, isinagawa na ang misyon laban sa lahat ng posibilidad. Sakay ng Mi-8 helicopter sa mababang lipad, nalampasan nila ang mga anti-aircraft battery ng Russia at lumapag sa loob ng bakuran ng pabrika na naghahatid ng mga kinakailangang supply sa libu-libong sundalong Ukrainian na nakakulong doon. Ngunit hindi ito sapat. Nang dumating si Private Ivantsov sa Azovstal, ang mga sundalo ay walang natirang bala para sa marami sa kanilang mabibigat na sandata. At ubos na ang mga anti-tank mine at ang mga mortar. Ang mga sibilyan ay nabubuhay sa lumiliit na mga rasyon. Maraming sugatan na may gangrene. Nabubulok sila doon at unti-unting namamatay. At araw-araw, palakas ng palakas ang pag-abante ng tropang Ruso sa paligid ng Azovstal. Ika-16 ng Mayo, dito na napagtanto na wala ng kakayahan sa paglaban ang mga tropang Ukrainiano sa Azovstal at isang pagpapatiwakal ang patuloy na paglaban kahit hindi na epektibong puwersang panlaban. Dito na ibinaba ni Pangulong Volodymyr Zelensky ang utos para isuko na ang Azovstal plant. Ngunit aabutin pa ng 4 na araw upang makumplito ang proseso at nagbibigay kay Private Ivantsov ng sapat na panahon upang muling isaalang-alang ang kanyang plano. Pero buo na ang kanyang isip. Ipinaalam niya sa lahat ang tungkol sa kanyang desisyon na magpaiwan. At bago sila umalis, ay nakipagkamay pa siya sa bawat isa sa kanila. Binigyan pa siya ng pera ng mga may pera na maaari niyang gamitin kung sakaling magtagumpay siya sa pagtakas. May 20, 2022, formal nang sumuko ang huling sundalong Ukrainian at nagtago si Private Ivantsov sa tunnel. Bukod sa pagkain at tubig na itinago niya, mayroon siyang kape, tsaa at asukal, pati na rin ang kutsyon at pantulog. Kapag may apoy ay nakatitig lamang siya dito. Hinihintay ang paglaho ng liwanag ng apoy at kasunod nito ay mahabang oras ng kadiliman na naman. Sa paglipas ng mga araw, ang minsang walang tigil na kulog ng mga bombang umuulan sa Azovstal ay napalitan ng nakakabagabag na katahimikan. Sa ikapitong araw, ubos na ang tubig. Alam niyang kailangan na niyang umalis. Nagpalit siya ng damit ng sibilyan. Itinapon ang kanyang mga sandata at nakipagsapalaran sa bakuran ng pabrika. Sa unang pagkakataon na tumingala sa langit sa loob ng mga araw, natamaan siya ng kinang ng mga bituin. Napansin din niya na ang mga sundalong Ruso na may kontrol sa Azovstal ay hindi nag-abala na itago ang kanilang mga posisyon. At ang mga patrol na naglibot sa pabrika ay gumagamit ng mga flashlight at malalakas kung magsalita. Si Private Ivantsov ay madaling nakaiwas sa kanila na nakayuko sa ilalim ng mga riles ng tren.
Lakad-takbo siya sa loob ng 6 na oras at sumisikat na ang araw nang marating niya ang nawasak na lungsod. At hindi kayang ipaliwanag ang kanyang mga natunghayan. Ang lugar ay isa ng nakakatakot na tanawin. Nagkakalat ang mga katawan ng hayop at tao. Minsan ay pira-piraso na, hiwalay ang braso sa katawan, maaaring hinila ito ng aso. Ang pagtakas nito mula sa Azovstal ay ang unang hakbang lamang. Ang plano ay pumunta sa kapitbahayan kung saan siya nakatira. Akala niya kung makakita siya ng mga pamilyar na mukha, hihingi siya sa kanila ng tulong, maghugas, kumain at kung ano pa. Ngunit hindi ito nangyari. Ang lungsod na kilala niya ay burado na. Maging ang mga taong nakilala niya bago ang pagsalakay ay parang mga estranghero. Hindi niya mapagkatiwalaan ang sinuman. Mabilis niyang napagtanto na ang tanging pag-asa niyang makaiwas sa paghuli ng mga Ruso ay ang makalabas sa lungsod at magtungo sa kanluran sa teritoryong kontrolado ng Ukrainian. Kinakailangan pa rin niya ng tulong at malinaw na kailangan niyang mag-ingat kung kanino siya lalapit. Kinikilatis muna niya kung pwede bang pagkakatiwalaan ang taong kanyang makikita. Hindi siya mabubuhay kung wala ang kabaitan ng mga estranghero na tumulong sa kanya. Kadalasan ay nasa malaking panganib. Sa isang nayon, pinainom siya ng isang matandang babae ng tubig mula sa isang balon. Siya umano ay minsang nahuli habang nasa lungsod pa rin. Subalit, tumanggi itong ibunyag anumang karagdagang mga detalye patungkol dito, kung paano siya nakawala at kung sino ang mga humuli sa kanya. 18 araw ang nakalipas nang marating niya ang frontline, tumatawid ng halos 125 miles behind the enemy lines. Sa puntong iyon, ang kanyang mga paa ay duguan at ang kanyang likod at tuhod ay labis na sumasakit at siya ay hirap nang maglakad. Nabawasan ng 25 pounds ang kanyang timbang. Nang dumating ang sandali upang tumawid sa teritoryo ng Ukraine, siya ay tumakbo ng ubod ng bilis. Naisip niyang tumawid sa isang ilog na nagpapakita ng natural na hadlang sa pagitan ng mga puwersa. Ngunit itinuring niya itong masyadong mapanganib. Sa wakas ay nagpasya siyang sumulong na lamang sa huling 10 hanggang 15 milya sa kalupaan. Nalampasan niya ang mga landmines at iba pang mga booby trap. Tumibay ng sintigas ng bakal ang kanyang dibdib. Walang emosyon, walang iniisip. Nalampasan niya ang kamatayan. Nakaharap na niya ang mga sundalong Ukrainiano at pilit kinukumbinsi ang mga ito na siya ay isang kasamahan sa hukbo ng Ukraine.
Nakatingin lamang sa kanya at nakikinig ang mga ito. Ngunit naniniwala din sa kanyang mga pahayag sa huli. Inilayo siya mula sa frontline at pinapunta sa Kiev para sa pangangailangang medikal at rehabilitasyon. Huminto siya sa isang gasolinahan at bumili ng kape at mainit na hotdog. Ito na yata ang unang pagkakataon na muli siyang nakatikim ng hotdog at nakahigop ng masarap na kape magmula nang pinasok niya ang misyon sa Azovstal. At ngayon, si Private Ivantsov ay nakikipaglaban pa rin para sa Ukraine at tumutulong sa isang drone unit sa labas ng durog na lungsod ng Bakhmut. Sa gitna ng backdrop na ito ng individual na katapangan, ang militar ng Ukraine ay nakakuha ng isang makabuluhang tagumpay. Isa na rito ang matagumpay na pinabagsak ang tatlong Russian Su-34 fighter bombers sa rehiyon ng Kherson. Maraming salamat po sa inyong suporta at umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video, ay mag-iwan lamang po ng like at mag-subscribe. At magkomento na rin kung ano sa inyong palagay. Kung si Private First Class Oleksandr Ivantsov ay piniling sumuko na lamang sa kamay ng mga Ruso, mananatili pa kaya siyang buhay ngayon na patuloy na lumalaban para sa panig ng Ukraine? Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.